Ito mga boss, habang nagpapahinga ako, nagbabike ako eh. Komento ko dyan sa sinasabi ng China. Si Mao Ning. Ang sabi niya, huhupa lang daw ang tensyon dyan sa West Philippine Sea kung aalisin natin ang BRP Sierra Madre dyan, nakasadsad dyan sa Ayungin. Kung saan ang ating mga sundalo nakabantay dyan sa West Philippine Sea. Teritoryo natin yan. Wala silang karapatan magsasabi dyan. Dahil sakop yan sa ating exclusive economic zone ng bansang Pilipinas. Tandaan nyo, ang China ay malayo sila. Dito sila sa ibabaw, andito tayo sa baba. Atin dito yung exclusive economic zone. 200 nautical miles yan. Dapat tayo ang nagkukontrol dyan. Yung mga resources dyan, atin yan. Ang Pilipinas, mga kabayan, ang iba hindi naman nila alam kasi hindi sila mahilig sa ganitong sitwasyon. Ang Pilipinas ay ini-implement lang natin ang batas ng rules of the sea na 200 nautical miles mula sa inyong dalampasigan, kahit anong bansa, 200 nautical miles yan, sakop sa kanilang teritoryo yan. Isa na dyan ang Pilipinas. Yung Ayungin yan, atin yan. Yung tinatayuan nilang reclamation na mayroon na yung mga military hardware dyan, atin yan, tinatayuan nila yan. Ewan ko kung bakit anong nangyari dyan nung panahon pa nila ni PNoy yan. Nangyari dyan. Si Trillanes pa ang envoy doon na nakipag-usap sa China. Sila pa panahon nila ano yan. Bakit ngayon kontrolado ng China na yan? Pero pag sundin natin ang batas, atin yan. Wala silang karapatan dyan. Exclusive economic zone natin, atin lahat yan. Kaya ang masabi ko lang, sana naman yung mga pro-China, mga Pilipino po pro-China, sumusuporta doon sa kabila. Hindi ko alam kung bakit tayo mga Pilipino ay magkaisa para labanan ang China sa pananakop nila. Ang gusto ng China, walang mangyaring gira. Sasakupin ang ating teritoryo nang walang mangyayaring gira, walang mangyayaring putukan dyan. Ang ginagawa nila ay pambubuli. Pinamukha sa atin na ang kanilang military ay malakas. Kaya tinatakot lang tayo ng China. Pag sakaling pumapalag tayo, iisipin din natin malakas ang China, marami silang mga kagamitan na pangdigma. Hindi yan ang paraan para tayo ay Maging dehado. Sa katunayan, para sa akin ha, idea ko lang or komento ko lang, kahit pa gaano kalakas ang iyong mga military equipment, yung pandigma, panggera, hindi diyan nasusukat ang pagkatalo ng isang bansang mahina. Nasusukat yan sa strategy. Gagamitan ng magandang strategy kung paano natin talunin yung malaki. Yun ang tinatawag na dapat utak ang ginagamit natin, hindi ginagamit ang tapang. Ang tapang, andyan yan. Aanhin mo naman ang tapang kung wala kang diskarte makipaglaban sa malaking bansa. Hindi ko sinasabing makipaggera tayo kasi ang Pilipinas naman, hindi naman talaga naghanap ng gulo. Basta ito yung pagkakaalam ko. Depensa lang tayo. Ang posisyon ng Pilipinas ay dumipinsa lang kung sakali mang mayroong mga bansang gustong sumakop sa Pilipinas. Wala tayong gamit na pang-atake sa ibang bansa. Ang sa atin ay nakalagay sa pangdepensa lang. Yun yun. Sinasabi ng China. Ang sabi nila, dapat daw ang Pilipinas ay gumawa ng paraan para maiwasan ang sigalot dyan sa West Philippine Sea. Ilang beses nang ginawa ng Pilipinas yan. Sa madaling salita, nagpakumbaba yung Pilipinas kahit ilang beses kinakano, water cannon, nilaser, binabangga ang ating barko. Pero andyan pa rin ang Pilipinas, ginagamit pa rin ng Pilipinas ang professionalism ng ating mga military. Believe ako sa kanila. Hindi naman gagalaw yung mga yan eh. Yung mga ano natin, yung mga Philippine Coast Guard natin, hindi gagalaw yan hanggat walang utos sa kataas-taasan. Walang utos sa presidente. Kaya, kawawa ang ating Philippine Coast Guard. Sinasalag na lahat ng mga pambubuli, lahat ng pangharas sinasalag ng Philippine Coast Guard. Kasi nga, hindi sila pwedeng gumalaw. Mayroon silang susunod na command na dapat, yun lang dapat gagawin nyo. Hindi kayo basta-basta gumagawa ng hakbang hanggat walang utos sa kataas-taasan nila. Di ba? Sabi, dapat daw tayo gumawa ng paraan para maiwasan ang sigalot dyan, ang mga pangyayari dyan. Ay, buang pala tong China na to eh. Ilang beses na ang ginagawa nilang pangharas ng ating mga Philippine Coast Guard, tapos sabihin pa natin, sila ang dapat gumawa ng paraan para maiwasan. Ang Pilipinas hindi gumagawa. Katunayan, tinuturuan tayo nila Para lumaban tayo sa kanila. Yun yung totoo. Bakit ko nasabi? Yung pambubuli nila, pambabangga nila sa ating mga Philippine Coast Guard, sa ating sibilyan na barko na sana mag-resupply doon sa Ayungin, sa mga military na tinakaposte doon sa BRP Sierra Madre. Hinaharang nila eh. O di ba? Ang China, tandaan nyo mga kabayan, ang China ay magaling yan magbaliktad ng istorya. Yun ang totoo yan. Sa hindi pa nakakaalam, yung mga pro-China sana naman din, ay support tayo sa ating teritoryo. Isang bansa lang tayo, Pilipino. Kahit pa sabihin natin, dito ka sa kabila, dito ka sa kabila, hindi yan ang usapin sa kabila, magkabilaan. Ang usapin yan ay pangkalahatan yan para labanan ang mga mananakop ng ating teritoryo. Pero ang masabi ko lang dyan, hindi to laban ng magkabilang grupo. Laban to ng pangkalahatang mga Pilipino. Ito ang laban natin para labanan natin ang mga bansang nananakop sa ating teritoryo. Atin yan. Wala silang pakialam dyan. Mayroon itong sariling soberanya, mayroon itong sariling batas sa ating bansa na dapat ay i-implement natin, ay dapat igalang ng ibang bansa ang ating batas. Batas ng Pilipinas dapat sundin nila.